Good morning po. Almusal po tayo. Napanood nyo ba yung ano? Yung si... Ano ba yan? Almusal tayo. Yung si Mukbang King namatay. Kaya mag-iingat po ang lahat ng mga mukbangers kasi yun nga, sabi ng doktor, high blood din kasi yun, tapos pumutok daw yung ugat sa ulo. Kaya tumaas daw ang BP. Tapos hindi niya napansin. Kasi galing siya kumain ng, ano ba yun, isang buong baboy ba yun na ulo? Yun lang daw ang last kain niya. Tapos pumunta daw doon yata sa kumpare, kumain ng mangga, hindi na nakauwi sa kanila. Kaya lagi po nating tatandaan, ingatan ang ating kalusugan kasi yun nga, lahat daw ng mga sabi ng doktor na cardiologist na umano sa kanya, mga sobra sa mantika, tapos sobra sa taba, yun nakakakos ng matinding pagtaas ng dugo niya. Makikita nyo naman yung vlog niya na kumain talaga siya ng ano, ng tawag nito, kumain siya ng ulo ng baboy yata yun. Talagang nasimot niya yung mga ano, parang hindi ko kayang tingnan kasi anong tawag nitong nakikita ko yung ngipin. Ayaw ko talaga kumain ng ganun. Except na lang siguro kung crispy siya. Yun, masarap yun. Pero kung ganyan na parang palambutin lang. Ayun nga. Mag-iingat tayo sana pag kumain. Kumain kasi siya, dapat naglagay siya ng, kumain din siya ng pipino at saka ano, bawang. Ang katulad ng mga mukbang ng mga Chinese na talagang hindi nawawala sa kanila ang bawang kasi ang bawang, ang pababa ng dugo, nakakatulong. Samantala yung kinain niya talagang as in puro talaga na ano, puro talaga na baboy. Ay, yung dito pa naman, puro balat. Dito. Kaya ayun. Pero sabi ng kapatid niya, kumain pa daw yun ng umaga ng ano, ng Fried chicken. Tapos yun, pumunta doon sa kumpare, sa bahay ng kumpare, hindi na nakauwi kasi inatake. Grabe ang nangyari sa kanya na atake. Talagang pumutok daw yung ugat sa ulo sa pagtaas ng dugo niya. Naitakbo pa naman daw sa hospital eh. Kaso nga, talagang binawian na ng buhay. Kaya, lagi po tayong mag-iingat sa ating kalusugan. Meron din nga ngayon sa Saudi naman. Condolence pala sa kababayan natin, isa sa kababayan natin doon sa Saudi Arabia na matagal na siya doon, na heat stroke din yata, parang mild stroke. Tapos, yun, naputukan ng ugat sa ulo, yun din ang cause ng ano niya, inoperahan kasi siya, kinamatay niya kasi inoperahan siya. Tapos yun, nang katapos ng operahan, ang nangyari sa kanya, hindi nakasurvive, nakoma. Tapos yun, tinanggalan na ng life, yung oxygen, kasi yun na lang daw ang nagdadala ng support sa kanya na para mabuhay. Tapos yun, bago siya namatay, bago siya naoperahan, sinabi na niya na idodonate daw niya lahat ng organs niya sa mga nangangailangan. Kaya, yun, kawawa kasi wala daw talaga lahat, talagang as in, lahat ng organ niya except sa part ng ulo kasi hindi daw pwede yun. Yung mata niya hindi pwede i-donate gawa ng naapektuhan.